Sa programang Count Your Blessing ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali, kasama si Dra. Kit De Guzman, ay naimbitahan si Bishop Danilo Fernando ng Siloam Christian Church at nagbahagi ng kanyang karanasan kung paano siya tumalima sa tawag ng Panginoon. Dati anya siyang tinik o problema ng kanilang barangay hanggang dumating sa kanyang buhay ang babaeng nagpatibok ng kanyang puso. Isang babae na naglilingkod sa simbahan sa pamamagitan ng pagtugtog. At di nagtagal ay nabiyayaan sila ng apat na anak. Ayon kay Danilo, mahabang panahon pa ang kanyang nilakaran bago niya tuluyang kinatagpo ang Panginoon. At sa pinaikling salaysay ng kanyang buhay, sinabi ni Danilo na madalas anya siyang nagigising mula sa kanyang pagkakatulog na nagdarasal ang kanyang maybahay habang ito ay nakahawak sa kanyang kamay. Hanggang sa dumating anya siya sa panahong binago ng Diyos ang kanyang buong pagkatao at taong 1992 nang magsimula siya sa pagiging isang pastor.
Sa totoo lang po, ayaw nilang maniwala eh.
Okay, disbelief, doubt.
Wala. Ayaw nilang maniwala na talagang ako na yon.
Yeah.
Kapag nagsasalita ka ng patungkol sa Diyos sa kanila, nagpapatotoo ka, eh, parang tatawanan ka lang kasi hindi ganun ang pagkakakilala nila.
Wow.
Medyo ako ron, struggle ako doon sa part na yon. Alam ba ninyo na binabato ko ang simbahan?
Oh, persecutor talaga, 'di ba?
Oh, medyo emotional ako ng konti.
Opo, opo.
Talagang binabato ko ang simbahan. Talagang hanggang ngayon, pagka naaalala nung mga kasama kong mga ano noon, eh dati nang babato ng simbahan niya, ganito, ganon.
Naalala mo? Wow.
Kung makakausap na niyo yung isang kapitbahay naming pastor at ikukwento yung buhay ko, ang dami.
Oh.
Actually, 87 years old na yun, pero tuwan-tuwa siya kasi dati nang babato ng simbahan, nang gugulo ng simbahan, eh ngayon, nangangaral na ng salita ng Diyos.
Salita na ni Lord ang ibinabato sa inyo.
Yun.
Kaya anya ay gumawa ng paraan ng Panginoon upang siya ay makaahon sa kanyang struggle sa paraang siya ay kailangang lumipat sa ibang bayan upang magministry. Bago maging pastor ng Panginoon ay dati anya siyang isang skilled worker sa isang construction site. At anya sa kanyang realization ay minsan siyang napaisip at nakapagsabi ng katagang, "Ah, kaya pala." Na mula anya sa isang tagabuo ng building, ngayon ay bumubuo na ng spiritual life o buhay ng tao.
Kapag bumuo ka ng isang building, lahat pinag-uugnay-ugnay yan eh.
Para mabuong isang building bago mo masabing it is finished, madaming sakripisyo, madaming mga bagay na ginamit, mga materials, and then finally, pwede mo sabihin it is finished.
Yes.
Ganon din sa spiritual na buhay ng isang taong inumpisahan mo na ipundasyon sa pananampalataya.
Ibinahagi rin ni Bishop Fernando kung paano siya nagsimula sa kanyang ministry at kung gaano rin ito gustong sumuko sa mga pagsubok na ibinibigay sa kanya ng Panginoon.
Minsan inuulit-ulit ko rin sinasabi sa mga kapatiran na sabi ko sa Panginoon, Panginoon, alisin mo na ako dito. Hindi ko na kaya. Yun talagang surrender ka na. Alam po ninyo, word ng Lord, ito napakaano eh, tumatak sa isip ko. Sabi ng Panginoon sa akin, nung sabihin ko sa kanya yon, sige, umalis ka. Pero saan ka naman pupunta? Yun yung word ng Lord sa akin. And then, yun, nung unang Sunday na yon, after na marinig ko yung tinig ng Diyos, nung unang Sunday na yon, bigla akong nagkaroon ng talagang damdamin na magpatuloy kasi may mga bagong dinala na tumanggap sa Panginoon.
Wow.
Yun yung nakagagalak na at the moment na down na down ka na, mismo si Lord ang mag-encourage sa iyo eh. Gagawa siya ng isang bagay na unexpected na pwede mong sabihin, Lord, sorry. Sorry. Kailangan ko palang daanan itong mga bagay na ito para lang makita ko lalo yung kabutihan mo.
Mahalaga niya ang prayers at pagsunod ng isang Kristiyano.
Everything naman na gagawin mo, kailangan nagsisimula ka sa prayer. Kasi everything naman ginagawa natin for God's glory. Eh. Magpatuloy tayo, sumunod. Sapagkat sa lahat ng bagay na gagawin natin na may pagsunod sa salita ng Panginoon, may pangako doon ng Panginoon.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.